Hello. Digo time. Parang bata eh, no? Mm -mm -mm. Mm -mm -mm. <laughs> Fresh na yan. Pa. ito na niya. Hello <laughs> The next, ito naman. Next, you, you are the next. Digo, digo. Hi. Hello. <laughs> <laughs> next, kamali digo. Next kang maliligo, maliligo. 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 Next kang maliligo. Ha? Mamaya na, mamaya ka pa maliligo.